Oh, sino ka?
Ah!
Oh, Papa, alala niya sa likod, tol.
Ang sakit!
Bakit mo pinapasakitan to?
Tigilan mo ko!
Pwede ba tayo mag-usap? Igsa.
Ah! Ba't baga?
Oh, ba't pinapasakitan mo to? Tayo mag-usap. Oh, hindi sa gusto mo.
Gusto ko eh!
Bakit mo to binabalik-balikan?
Gusto ko nga siya maghirap!
Bakit dinadamay mo pati pamilya nito?
Hmm. Lahat sila. Galit ako sa kanila.
Ha?
Galit ako sa kanila.
La, ah, galit. Ah, ah, ay, ano bang kinagagalit mo sa mga to?
Hmm. Ang sakit! Tigilan mo ako!
Ha?
Ang sakit eh.
Bakit mo pinap bakit mo pinapasakitan to mga to kung galit ka?
Inggit nga ako sa kanila.
Ah, inggit.
Ano ka ba?
Parang ko kasi.
Ah, sobra ka! Ang sakit! Aray! Ah!
Oh, kakalasin mo to.
Oo, sakit na, sakit.
Ha? Kakalasin mo?
Oo, oo.
Kakalasin mo? Oh.
Ang sakit.
Ilan kayo? Ilan kayo gumagawa? Ito ba yung pinatrabaho mo?
Ma!
Ha?
Oo!
Ba, hindi pwedeng ganyan.
Mm!
Ha?
Mm!
Actum, cregratum, amen.
Ang sakit! Ayoko na! Aray!
Sige, kakalasin mo na.
Oo!
Pagpagin mo buong katawan yan. Pagpag.
Ah!
Pagpagin mo.
Ah!
Pagpagin mo na.
Ah! Sakit!
Pagpagin mo, luluwag lang to kapag tinanggal mo lahat yan.
Ah! Ah! Ah!
Luluwag yan.
Ah! Ah, sakit!
Sige.
Tigilan mo na ako!
Sige.
Ayoko na! Ayoko na!
Sige, kalasin mo lahat.
Ayoko na!
Kalasin mo lahat.
Ah! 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 Ayoko na! Sakit!
Kalasin mo, kalasin mo.
Oh! Ah! Ayoko na!
Titingnan ko kung meron pa rin.
Ah! Ah, sakit!
Oh, meron pa eh. Kakalasin mo lahat. Wala kang ititira. Meron pa. Meron pa.
Oh, ayoko na!
Sige, parurusahan kita dyan.
Ah!
Pagpag.
Ah!
Pagpag ng buong katawan.
Hmm. Hmm.
Kalasin mo.
Aray, ang sakit na.
Oh, meron pa eh.
Ah. Woo! Ah. Hmm.
Titigilan nyo na to.
Oo.
Ha? O paano ako makasiguro sa inyo?
Oo. Ah.
Oh. Sige. Pag ito'y bumalik pa sa akin, ay talaga naman, ha?
Ah. Ah. Iska, sakit.
Sige. Tol, palalay nga natin, kakatayin na natin.
Ah.
Krusak magpabarang sa tuli, subabarag na, siyos egosum.
Ah. Uy. Hmm.
Patay.
Ah. Aray! Aray ko! Sakit.
Sa uli. Balik, tol. Okay na. Cut.
Nasaan ako?